Eto mga tropa, tignan nyo. Nandito pala ako sa taas ng truck mga idol. Ayan o. Ayan, laki ng truck na minamaneho neto ni tropa. At nandito ako sa bubungan mga idol. Nako nako. Tara tara, baba na nga tayo dito guys. Eh mukhang truck pa ata ng basura tong nasakyan natin dito boy. Tara tara, eh baba na nga tayo dito guys. Mamaya dalhin pa tayo niyan sa basuran eh. Eto guys, meron pala akong nakitang malaking truck dito mga tropa. Ayan o, tignan nyo. Grabe, ang dami namang gulong nito mga idol. Bilangin nga natin gulong nito. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ang dami naman yan mga tropa. Para namang si Optimus Prime to mga idol. Tignan nyo. Eh ngayon lang ako nakita ng ganito kalaking truck mga tropa. Tignan nyo. Kasi laki lang natin yung gulong dito. Ito naman guys, meron din truck dito mga tropa. Eh yung truck na ito ni idol tumutunog. Ang lakas ng busina. Parang pop-up doll mga idol. Ito guys, oh, picturean nga natin to mga bossing. Asan yung tumutunog guys? Ito ata yung tumutunog mga tropa eh. Yung truck ni ate. Boy, ang angas naman ng truck mo boy. Pwede ko bang picturean yan? Ayan oh, picturean natin guys. Ang lupit eh. And what is up guys? Ako nga pala ulit to si Kuya Imbo. And for today's video nga guys is maglalaro na naman pala ulit tayo ng Roblox mga tropa. At sa video na pala na to guys, eh meron palang nakapagsabi sa akin dito guys na meron palang nauusong truck dito mga tropa. Eh alam nyo ba yung nauusong truck dito guys? Eh yung napakaingay at napakakwela na tunog ng mga truck dito boy. Eh siguro alam nyo na yung mga tropa. Eh meron daw kasing pop-up doll dito mga idol. So ang gagawin pala natin dito guys is itatry pala natin ditong ibiyahe at idrive eh yung mga nagsisilakihang truck dito mga idol. Eh so yun, eh bago nga pala natin i-drive yun mga tropa, eh kakain nga pala muna tayo dito guys. Ito, medyo natakam ako dito sa mga tinitinda dito mga tropa eh. Eh kaso nga lang, asan ba yung tindero dito? Bakit wala? Walang magluluto na ito mga idol. Sabi naman, eh paano tayo kakain yan mga tropa? Eh so yun, eh wala dito yung nagtitinda eh. Eh paano to? Oh min, i-like mo na nga lang tong video natin guys at mag-subscribe dito sa channel natin para mawala yung gutom ko dito mga idol. Eh no, nakakagutom naman. Eh pangit naman dito guys kung kukuha lang tayo mga tropa, walang bantay. <laughs> Eh so yun, maghanap na nga lang tayo ng iba dito mga idol. Eto guys, meron nga pala akong nakita dito boy. Ano to? Uy, parang mang inasal ata to mga tropa. Tara, pasok nga tayo dito boy. Uy, ang ganda naman dito guys. Napakaluwag mga idol. Favorite ko pa naman to, mang inasal.
Eh so yun, wala ring tao dito guys. Nako, sino magtitinda sa atin dito boy? Oh min, paano tayo kakain na ito? Walang tindero. Tara, try nga natin pumasok dito guys. Ay nako, baka mamaya mahuli tayo ng pulis dyan eh. Tara tara, labas na nga lang tayo dito mga tropa. Eh hanapin na nga lang pala natin dito guys yung kumpanya ng mga truck dito. So bago pala tayo dito maging isang truck driver mga tropa, eh syempre kailangan natin ng ID. Eh buti na lang meron na akong lisensya dito guys, kaya pwedeng pwede na natin i-maneho at i-drive yung mga truck dito mga bossing. Ayan oh, tignan nyo, meron na ako ditong ID card mga bossing. Ay grabe, sobrang tanda naman natin dito mga tropa. 341 days old na pala tayo guys. Ilang ano na yun, ilang taon na yun mga tropa. Parang medyo baby pa ata yun guys, sayang edad natin <laughs> dito mga tropa. Eh so yun guys, teka, parang meron ako nakitang basketball court dito mga idol oh. Eto, may basketball court pala dito guys. Yun oh, pwede tayo maglaro dito guys, kaso nga lang walang bola. Kaya ang gagawin na lang natin dito guys, sasayaw na lang tayo dito. <laughs> Wala namang bola eh, paano tayo maglalaro dito mga idol? Uy, meron pa ako nakitang playground dito mga ropa. Sabi, teka, asan ba yung mga nagtitinda dito guys? Wala naman nagtitinda. Ang daming naka-display. Walang magtitinda. Ayan o, paano yan? Nag-iiwan na lang ng barya dito guys. Buti na lang walang nangunguha dito ng barya. Nako, pag dun sa amin yan, ubos yan mga tropa. <laughs> So yun, punta na nga tayo dun sa may ano, trucking services mga idol. So mag-a-apply pala tayo dito bilang isang truck driver mga tropa. Gamit tong ID natin boy. Ayan o, nasa Malolos na ako mga idol. Uy, ano to? May mga pusa pala <laughs> dito guys. Ngayon ko lang nakita to. Eh tara tara, tabi nga tayo sa kanila dito mga bossing. Ayan o, dami kong alaga dito mga tropa. Mga pusa yan, mababait yan. Alis na nga tayo dyan mga ropa. So yun, parang dun na ata natin kukunin yung ano, truck natin mga bossing. Ayun o, nakikita ko truck spawn mga tropa. Parang sobrang ingay na dito. Naririnig ko na yung mga ano ha, mga busina ng mga truck dito mga idol. Ayun o, ito na nga ata. Malapit na nga ata tayo dito boy. So dito na nga siguro tayo mag-a-apply mga tropa. Teka, ito meron o naririnig dito guys. Ito guys, meron na nga dito mga tropa. Ito yung pop-up doll dito ni idol. Ang ingay. <laughs> Ang kulit naman na ito mga tropa. So yun, try nga natin sumayaw dito mga bossing. Ayan o, sasayaw lang ako dito. Ayan o, pop-up doll yan mga idol. <laughs> So yun guys, paano kaya tayo magkakaroon ng truck dito guys? Yung katulad nito, yung tumutunog mga tropa. Ito guys oh, ayun o, sasayaw-sayaw lang tayo dito boy.
<laughs> Ang astig. Guys, dito ata tayo pupunta sa nakatayong lalaki dito mga tropa. So tara tara, try nga natin pagtanungan to. Uy, dito nga guys. Ayan oh, may nakalagay dito, job selection mga tropa. Pwede pala tayo dito maging trucker, maging police, maging firefighter, at saka ano to, DOT. Hindi ko alam yan guys eh. So ang pipiliin na lang natin dito boy, maging trucker. Siyempre para makapag-drive tayo dito ng mga pop-up doll ng mga truck mga tropa. <laughs> So yun, andito na tayo guys. Check nga natin dito saan natin makukuha yung mga truck dito guys. Oy, eto pala mga tropa, tignan nyo. Meron palang Lamborghini dito guys na sasakyan. Eto mga truck mga tropa. So pwede pala tayo dito mamili ng mga truck na pwede natin gamitin boy. Ito, ang dami dito guys at ang lalaki pa mga tropa. So yan, pipili lang tayo dito guys. So eto na nga pala yung gagamitin natin truck dito mga bossing. Ayan o, napakalaki naman nito mga tropa. <laughs> Grabe, tignan nyo ilang gulong to mga idol. O, bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 4, 6, 8. Naku, 18 wheeler pala tong truck na to mga tropa. Tignan nyo naman kung gaano kalaki yan at gaano kahaba. Grabe, kaya ba nating imaneho to guys? Pipicturan ko nga muna to mga tropa. Yan. <laughs> Ito boy, picturan lang natin dito guys para pruweba yan mga tropa na nakapag-drive tayo ng ganito kalaking ano truck. Ayan o, <laughs> tignan mo naman yan. Ang laki na ito guys. Trailer truck yan mga tropa. Ayan o. Tapos 18 wheeler pa. So eto guys, para makapag-deliver pala tayo dito boy, kailangan pala natin ipakita yung ID card natin dito mga tropa. Eto, pampakita lang natin dito kay bossing. Bossing, eto na yung ID card ko. Ayan o, pwede na ba ako mag-deliver dito? <laughs> So yan guys, pwede na siguro yan mga idol. Guys, sakay na tayo dito sa truck natin mga tropa. Syempre, kailangan na natin dito kumuha ng i-deliver natin boy. Eto. Kuha tayo ng i-deliver natin guys. So dito muna tayo sa maliit na ano guys, na ruta mga tropa. So tara tara, abante na tayo dito boy. So yun guys, meron pala tayong pagdi-deliveran dito mga tropa gamit tong truck natin boy. Ano, naririnig nyo ba yung mga <laughs> busina ng ibang truck dito guys? Ang kukulit. <laughs> Grabe, sobrang laki at haba na itong truck na dala-dala natin dito mga tropa. Ano, up, up, up. Teka, teka, paano ba tayo makakadaan dito guys? Oh min, stop nga muna tayo mga tropa. Unahin muna natin to si Idol. Nako, to guys, oh, nako, nag-traffic na mga truck dito mga tropa. Atras lang tayo mga tropa. Yan, nakaabante na rin si idol. <laughs> So yan, paunahin na nga natin to si tropa. Naku, kamote naman to si idol. Naku, truck ka pa naman, bawal ang kamote mga tropa. Kasi nga, malaki yung dala-dala dito boy. Ayun oh, naku, naku, stop tayo guys. Baka masagi tayo nun. Ang laki pa naman nun mga tropa. So tara tara, wait lang. Saan ba tayo dadaan dito guys? Op, nano na tayo, lumagpas na tayo. So dito tayo guys, liliko lang tayo dito mga ropa. Op, yeah. Medyo atras-atras lang natin dito guys kasi para makapasok tayo boy. Yan. Okay na mga bossing. So mayroon pala tayong pagdideliveran dun guys. So medyo malayo-layo pala yun mga tropa. So gamit-gamit natin tong malaking truck dito mga ropa. Ayan oh, grabe, pataas pa tong mga bossing ah. So eto na guys, konti na lang makapunta na rin tayo dun. Teka teka, mayroon pa atang checkpoint dito guys. Mukhang ma-checkpoint pa ata tayo dito mga tropa. Ako, naku naku, yari tayo dito guys. Daming mga checkpoint dito mga bossing. Teka teka, pinapara ba tayo dito mga tropa? Naku, up up up. Stop muna tayo guys. Baka pinapara tayo dito mga bossing. Chine-checkpoint ata tayo. Eto guys, na checkpoint pala tayo dito boy. So hinihingi yung ID natin dito mga tropa. Buti na lang dinala natin mga bossing. Eto, pakita lang natin dito guys. Eto yung ID natin boy. So bossing, andito yung ID ko. Oh, eto guys, so pakita natin yan dito sa pulis mga tropa. Syempre, para padaanin tayo yan mga bossing. <laughs> Eh, so yun boy, okay na yan siguro. So tara tara, balik na tayo dito mga tropa. Buti na lang meron tayo dala ditong ID guys. Kung wala, nako yari, impound tong truck natin ditong pop-up dol. Ito yung tropa ng pulis guys. So andun oh, nakatambay. Eh, so yun guys, eto, saan natin di-deliver to mga tropa? Medyo malayo pa ata guys. Papark lang pala muna ako dito mga tropa. Ayan oh, atras lang muna tayo dito guys. Eto boy, atras muna tayo dito guys kasi magche-check muna tayo ng brakes natin dito mga bossing. Eto. Kailangan natin mag-check muna dito guys bago tayo pumunta dun sa pupuntahan natin mga tropa. Teka teka, check nga muna natin itong mga gulong nito mga idol. Ayan oh, check muna natin yan guys. Syempre yung preno natin dito, kailangan din natin i-check yan mga tropa. Baka mamaya hindi na gumagana eh. So yun, okay naman guys, gumagana naman na dito mga tropa. So tara tara, eh ano na tayo dito guys. Eh abante na tayo dito mga tropa. Opya. So eto guys, gamit-gamit natin itong pop-up doll na ano dito mga tropa, truck. Eto guys, oh, check nga natin boy kung gumagana preno. Eto boy, gumagana naman guys. So tara tara, hatid na nga natin to dun sa pagdideliveran natin mga tropa. Yun oh, medyo malapit na tayo dito guys. Nasabit pa tayo dito mga tropa. Oh min. Teka teka, check nga natin guys. Mukhang nagater ata tayo dito mga idol ah.
So yun, buti na lang hindi na ano yung ano natin guys, yung <laughs> truck natin. Buti hindi natumba. Eto guys, konti na lang, malapit na tayo sa pagdideliveran natin boy. Opya. Yan, medyo dahan-dahan lang muna tayo dito guys kasi tignan nyo yung daanan dito mga tropa, medyo masikip mga idol. Meron palang rotonda dito guys, so dito na lang tayo dadaan mga bossing. Opya. So eto na guys, so dito pala natin i-deliver to mga tropa. Teka, teka, atras natin to boy. So eto na guys, eh atras lang tayo dito, daan-daan mga bossing. So eto na mga tropa, konti na lang, malapit na tayo makapag-park din dito sa wakas mga tropa. Eto, atras natin, konti pa yan. Yun, so park na natin dito yan mga tropa. Andito na rin tayo sa wakas sa pagdideliveran natin mga tropa. So yan, deliver na natin dito guys. Sa wakas, nakapag-deliver na rin tayo dito boy. Grabe, sobrang hirap pala nitong imaneho tong truck na to mga tropa, yung pop-up tool. Grabe, ang laki ba naman eh. Tapos 18-wheeler pa mga tropa. Eh so yun, eh dito ko na lang pala siguro tatapusin tong video guys. Eh sa susunod magtatry pa tayo ng ibang mga truck dito boy, yung mas malalaki pa. Eh so yun, hanggang dito na lang tong video natin mga tropa. At kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin guys, is huwag mong kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin ha. So yun, hanggang sa muli. Bye bye, let's go.